At nahirapan itong si Joriza na tanggapin ang nangyari. Nagdadalamhati ang biyuda at matagal-tagal din ang panahon na inabot bago tinanggap ni Joriza ang kamatayan ng asawa. Pero sa halip na muling umibig ay pinili na lamang ni Joriza na alagaan ang anak na si Dindo. Nilaan lahat ni Joriza ang kanyang atensyon sa pagpapalaki ng maayos sa kanyang anak at dahil doon, hindi na naghanap ng ibang pag-ibig pa si Joriza at naging masaya siya sa kanyang role bilang isang ina. Pero, tatlumpung taon na ang lumipas, mga kapatid. thirty years, more or less, ang lumipas. Magfa-fast forward po tayo sa ating kwento. At kung ano po mangyayari, yan po ang dapat nating abangan sa pagpapatuloy ng ating kwento dito po sa SanaLourd na pinamagatang M M K.
Opo.
Muntik Maging Kami.
Happy fiftieth birthday, Osmar. Kung nasan ka man ngayon, sana masaya ka na. Parang kailan lang. twenty-five years na palang lumipas simula nung iniwan mo ko. Pero okay na ako. Tanggap ko na ang lahat. Osmar, sana wag mo na lang kami kakalimutan ni Dindo na ipagdasal sa Poong Maykapal.
Ay, Joriza!
Oh, tita! Happy seventieth birthday po sa inyo.
Ay, doble selebrasyon pala tayo ngayon ha, dahil magka-birthday kami ng asawa mo. Ay, si Dindo, anong oras pala ang uwi niya galing trabaho?
Mamaya pa pong alas singko yon. Pagdating niya, saka po tayo kakain. Marami po akong ihahanda mamaya.
Ay, siya nga pala, bago ko makalimutan. May natanggap akong sulat kaninang umaga. Sa'yo nakapangalan, no? Eto.
Ha? Uh, kanino po galing ito?
Ah, ayan, basahin mo.
Uh, Harold Stanley Babor. Si Harold to, tita.
Ay, Harold, ayan ba yung best friend mo nung high school ka?
Opo, tita.
Ay, kung ganun eh, mangangamusta yan sa'yo. thirty years ba naman kayong hindi nagkita eh? Eh,
Ano na kaya ang itsura ni Harold ngayon? Kumusta na kaya siya?
eh di basahin mo na yung sulat niya.
Hello?
Hello? Joriza? Ako to si Harold.
Uy, Harold. Ikaw pala. Ah, teka, birthday mo pala ngayon, di ba? Happy birthday!
Salamat ah. Pero bakit alam mo ang birthday ko?
Close tayo, hindi ba? Hindi ko naman nakalimutan yung birthday mo kahit thirty years na tayong hindi nagkikita.
<laughs> Biruin mo, after thirty years eh, <laughs> ngayon lang ulit tayo nakapag-usap sa phone. Halos hindi nagbago ang boses mo, Joriza.
Nako, medyo tumanda nga ang boses ko eh. Ikaw naman eh, nag-mature na rin ang boses mo. <laughs> Ah, uh, ano, uh, kumusta ka na?
<laughs> Eto, ayos naman. Masaya naman ako sa buhay kahit na single parent ako. Ay, ikaw, kumusta ka na?
Ayos lang din.
Uy, alam mo ba? Ilang beses kitang pinahanap sa anak ko sa Facebook. Buti yung apelyido mo pa nung dalaga ka yung ginagamit mo kaya madali kitang nakita. Ang totoo, kinuwento nga kita sa anak ko eh.
<laughs> Talaga? Ibig sabihin, kwento mo rin sa kanya kung ilang beses kitang binasted.
<laughs> Oo. Tawang-tawa nga siya nung kinuwento ko sa kanya yun eh. <laughs>
<laughs> Pasensya ka na, Harold, kung nagawa ko yun sa'yo, ha?
Nako. Wala yun, Joriza. nineteen eighties pa nangyari yun. Eksaktong thirty years na nga yun ngayon eh.
Oo, siya nga pala.
<laughs>
Simula nung umalis ka sa bayan natin, ano na nangyari sa buhay mo?
Ah, pagka-graduate ko ng high school, eh, nabuntis ko si Sarah kaya maaga ako nag-asawa at hindi na ako nakapagtapos ng kolehiyo. Pero kahit na ganun lang ang narating ko eh, hindi naman ako nahirapang makahanap ng trabaho. Marami ako napasukan. Pinagsikapan ko mabuhay ang pamilya ko. Napunta kami dito sa Maynila, dito sa Taguig. Yun lang, eh, patay na si Sarah ngayon eh.
Ha? Ha? Bakit? Ano nangyari? Kailan pa?
Five years ago, aksidente sa bus.
Ganun ba? Nakakalungkot naman.
Pareho pala tayong biyudo at biyuda.
Ha? Ay, bakit? Kailan namatay ang asawa mo?
Matagal na. twenty-five years ago. Almost two years pa lang kaming mag-asawa nung namatay siya.
Nakakalungkot naman kung ganon. Maiba tayo. Alam mo ba, Joriza? Palagi akong nagbabaka sakali na kung maaari sana makita tayo isang araw. Ang saan ka na ka pala nakatira ngayon? Balak ko sanang puntahan kita dyan eh.
Uh, sige, Harold. Iti-text ko sa'yo ang exact address. Gusto ko rin kasi na magkita tayong dalawa.
Hi.
Harold! Ikaw ba yan? Grabe, ang laki ng pinagbago mo.
<laughs> Tama ka. <laughs> Medyo bumigat nga ako. <laughs> Pero tignan mo naman, gwapo pa rin naman ako, di ba?
Siyempre, oo. Halika, pasok ka.
<laughs> Sige, sige, salamat. <laughs> Ah, ikaw, Joriza, wala kang pinagbago. Maganda ka pa rin tulad ng dati.
Asus, binola mo pa ako.
Ah, siya nga pala. Para sa'yo.
Ha? Para sa akin pala yung flowers? At ano ba yung nasa loob ng paper bag?
Ah, chocolates.
Nako, <laughs> yun yung mga gasgas na regalo ng mga manliligaw noong nineteen eighties. <laughs>
Bakit? Ayaw mo ba? <laughs> Sige, next time na lang. <laughs> De, joke lang. De, sige. Sa susunod, iibahin ko naman ang diskarte ko. Pero sa ngayon, eh, tanggapin mo na muna to. <laughs>
Ano ba yan? Panliligaw ba yan?
Ah, sabihin na nating regalo ko yan sa'yo dahil sa loob ng thirty years, eh, ngayon lang ulit tayo nagkita, di ba? Saka, sige, sabihin na rin nating, gano'n na nga, nanliligaw ako sa'yo. <laughs> Joriza, tatapatin na kita. Kahit na thirty years nang lumipas sa atin, eh, hindi pa rin nagbabago ang pagtingin ko sa'yo. Mahal pa rin kita tulad ng dati. Ang totoo niyan eh, pakiramdam ko, Mas mahal pa kita ngayon.
Ah, ganun ba?
Nabigla ka ba?
Siyempre, hindi ko alam ang sasabihin ko sa'yo.
Ah, inasahan ko naman na mabibigla ka. Pero, yun naman ang totoo eh. Hindi nawala ang pagmamahal ko sa'yo.
Ibig sabihin, hindi mo minahal ang asawa mo?
Minahal ko naman si Sarah. Pero aaminin ko, mas mahal kita.
Ikaw talaga? Multuhin ka ng asawa mo.
Alam ni Sarah yun. Saka bakit naman niya ako mumultuin eh, simula pa nung naging mag-asawa kami, eh naging tapat naman ako sa kanya. Dinamayan ko naman siya hanggang sa... Alam mo na, God knows how much I love her. Pero nagkataong ibang nararamdaman kong pagmamahal sa'yo. Alam mo yun? Espesyal. Espesyal ang pagtingin ko sa'yo. Eh kung sakali ba, Joriza, ah, may pag-asa ba ako sa'yo?
Ewan ko. Tingnan natin.
Hmm. Isang lalaki at isang babae.
Opo.
Matalik na magkaibigan sa eskwelahan noon, pero pinaghiwalay ng tatlumpung taon. Ngayon ay nagkikita bilang isang biyudo at isang biyuda. Hmm. Eto na kaya yung sinasabi ni Osmar sa kanyang panaginip nung sila'y mag-usap, o may iba pa ba na nakatakda sa kanya?
Sa loob ng mahabang panahon, ay ngayon lang kita nakitang masaya. Sino bang nagpapasaya sa pamangkin ko, ha?
Aaminin ko po sa inyo. Si Harold po, tita.
Eh, sa totoo lang, hindi pa rin ako makapaniwala na sa loob ng tatlong dekada, hindi ko akalain na magkikita pa kayong dalawa. Pinagtagpo kayo ng tadhana. Ibig sabihin, may plano ito sa inyo.
Pareho na kaming matanda ni Harold. Para sa mga kabataan lang ang pag-ibig.
Anong pinagsasasabi mo dyan? Ang pag-ibig. Naku, walang pinipiling edad yan. Kahit na matanda na kayong pareho ni Harold, hindi nito mapipigilan ang pagmamahalan ninyong dalawa. O ano? Nanliligaw na ba siya sa'yo?
<laughs> Opo, tita.
<laughs> At kung makapanligaw siya sa akin eh, aakalain mo namang mga teenager pa lang po kami.
Ay, mabuti naman kung ganon. Ano, pamangkin? Kailan mo ba siya sasagutin?
Pinag-iisipan ko pa po.
Ay, bakit mo pa patatagalin? Mahal mo ba si Harold o hindi?
Siyempre, mahal ko po si Harold.
Ay, kung ganon pala, bakit mo pa patatagalin? Alam kong gusto mo rin siyang makasama at maging asawa. Eh, ano pang hinihintay mo? Gawin mo na ang dapat mong gawin. Huwag mo nang patagalin pa. Alam mo naman ang buhay natin, unpredictable.
Kung sa bagay, tama po kayo. Ngayon na ang pagkakataon namin ni Harold. Sige po, tita. Tatanggapin ko na po ang proposal niya sa akin na maging loving partners for life.
Ah, uh, alam mo ba, nakausap ko na yung anak kong si Dindo nung nagkasabay kami sumakay ng L R T nung isang araw.
Talaga? Ano naman ang pinag-usapan niyo?
Ayun, kwentuhan tungkol sa buhay natin nung mga teenager pa lang tayo. <laughs> Sinabi ko rin sa kanya na nanliligaw ako sa'yo ngayon.
Eh ano naman ang sabi ng anak ko?
Eh, ayun. Suportado daw niya ako. Nangako pa nga siya sa akin na ilalakad pa raw niya ako sa'yo.
Nako, kaya pala panay ang pang-aasar sa akin ni Dindo.
Ah, Joriza,
Ha?
hindi ka pumapalag kapag hinahawakan kita sa kamay. Bagkus eh, hinihigpitan mo pa ang hawak. Ah, hindi naman sa pag-ano eh. <laughs> Parang may kahulugan yun eh. <laughs> Oh, <laughs> ang lutong naman ng tawa mo.
<laughs> Diyos me, fifty-six na tayong dalawa. Huwag na tayong magpakipot patulad ng mga kabataan dyan.
<laughs> Tama ka. <laughs> So, ano na, Joriza?
Harold, na-realize ko na handa na akong pumasok ulit sa relasyon.
Uh, ibig sabihin ba nito eh?
Gusto kita. Mahal din kita. At sinasagot na kita.
After thirty years, ngayon mo lang ako sinagot. Wow! <laughs> World record to!
Ewan ko sa'yo. Bakit kasi ang lakas ng tama mo sa akin?
Teka, teka, Joriza. Sisiguraduhin ko lang.
S- sigurado na ba talaga yan?
Siguradong sigurado. Kung gusto mo, magpakasal na tayo eh. Total, pareho naman tayong single ngayon.
Ano mo? Teka. Ah, hindi ako makapaniwala eh. Sa totoo lang. Teka lang ah. Sampalin mo nga ako. Nananaginip ba ako?
<laughs> Hindi ka na nanaginip. Papatunayan ko pa sa'yo. Teka, iinumin ko lang itong cappuccino tapos... Mm,
Ah. <laughs> Mm, ang sarap ng cappuccino. <laughs>
ano, Harold? Masaya ka na ba?
Ah, eh, oo naman. Masayang masaya ako, Joriza. Sino ba namang hindi sasaya, hindi ba? Ah, Joriza, pangako ko sa'yo, hindi mo pagsisisihan na sinagot mo ako. Sisiguraduhin ko na worth it yung thirty years na paghihintay nating dalawa.
Mahal kita, Harold.
Mahal na mahal kita, Joriza.
Mm-hmm. Taong twenty twenty-two nang nagpakasal si Harold at Joriza. At ngayon ay mag-asawa na masayang masaya sa Obando, Bulacan. Wala naman tumututol sa kanilang pagsasama, katunayan ng mga anak nila sa kanilang mga unang relasyon ay buong buo ang suporta. Mga kapatid, ang kwento ni Joriza at Harold ay patunay na ang pag-ibig ay walang pinipiling edad at walang pinipiling panahon. Kahit na ilang taon na ang lumipas, kahit ilang dekada na.